Ngayon ay nandito tayo sa Barangay Divisoria sa Cawayan, Masbate, kung saan tuwing linggo ay nagkakaroon ng Tiangge na puno ng mura at fresh na seafood.
Grabe ano guys, nakikita natin na itong mga nagtitinda ng mga seafoods eh nasa tabing dagat lang. Kaya kapag bibili kayo ng mga murang seafoods dito sa Cawayan, eh talagang kapag high tide, eh parang dito kayo sa may dalampasigan maglalakad at titingin ng mga paninda dito sa Barangay Divisoria.
Ang bayan ng Cawayan ay binansagang Seafood Capital of Masbate at dito mo talaga mararamdaman kung bakit.
So malalaman mo talaga na dito sa Cawayan Masbate, eh mayaman sa mga lamang dagat. Actually, malapit dito sa mga bilihan ng mga murang seafoods, eh may mga sumisisid rin ho dito dahil may mga isda at mga lamang dagat silang mga nakukuha rin dito malapit dito sa may uh, bilihan o Tiangge ng mga murang seafoods. Yan o.
Makikita mo talaga ang iba't ibang uri ng fresh seafood dito at hindi lang yan, napaka-affordable pa ng presyo.
Wow. Ito, mga tuyo. Dilis po yun, no? one fifty ang kilo.
May tawad pag sa wholesale.
Ah, okay po. Salamat po, <laughs> ma'am. Ito, tag eighty. May tag one forty, eighty, eighty, one sixty. Yan. Sa din pa po yun nakuha ng mga isda? Dili lang?
Sa isla po, sa naroon sa Chico Island.
Sa Wow. Ini po siya, ma'am. Kapira man po ini.
one eighty po.
one eighty. Pwede.
G G, Galunggong.
May mga scallops, tsaka maliliit na shrimp.
Scallop, sir.
Opo. Pira pong kilo sa scallop?
one fifty lang.
one fifty. Yan, oh, buhay pa nga yung crab, oh. Buhay pa. Talagang fresh na fresh. Itong mga pusit. Mm, yung mga shells.
Pila diriga.
Mm, yung gumagalaw pa, oh.
Kaya kung ikaw ay seafood lover, siguradong magugustuhan mo ang Tiangge dito sa Barangay Divisoria, Cawayan, Masbate. Fresh na fresh na at affordable pa.
So hi guys, nandito tayo sa Barangay Divisoria, Cawayan, Masbate, kung saan makikita natin dito yung mga tinitindang mga murang seafood dito sa kanilang uh, barangay or munisipalidad sa Cawayan, Masbate. Yan guys, dito alas sais pa lang ho ng umaga o bago mag alas sais, eh talagang marami na ho agad yung mga nakapwesto dito ng mga nagtitinda. Siyempre ang mga namimili para makauna, makabili ng mga murang seafoods na dito lang din sa Cawayan, sa mga kalapit na isla nakakuha. So grabe.
one fifty kilo, one fifty.
May dilis po yun, no?
Opo.
one fifty ang kilo. Tapos iba't ibang dried fish, may gulay. Eto may mga crabs, seashells, pusit. Ayan o, may mga malalaking isda. Wow.
Ang pusit. Opo, sana, ay, grabe oh. So eto mga tuyo. Yan, tuyo. Dilis po. Pira pong kilo sa dilis po?
two hundred lang po.
two hundred.
Po.
Okay. Wow.
Kailangan bumili ka talaga.
<laughs>
May tawad pag sa wholesale.
Ah, okay po. Salamat po, <laughs> ma'am.
Okay.
two hundred dilis dito. Mm, tuyo. Ang dami oh. Iba't ibang klaseng isda. Ayan, may tag one twenty ang kilo. Ito one twenty. Ito tag eighty. Tag eighty ang kilo. Tag seventy. Ang daming ano, seafood dito na mabibili oh. Harapang kaliwat kanan. Kumbaga ano guys, sa Maynila, eh, may tinatawag tayo doong Divisoria na kung saan pwede tayo bumili ng mga dry goods, kagaya ng mga damit, school supplies, mga laruan. Dito naman sa Masbate, makakabili kayo dito ng mga murang seafoods na pwede pang tawaran. May tag one forty, eighty, eighty, one sixty. Yan. Nice. Tsaka dito sa Kawayan, dito sa area na kung saan sila nakalatag ng kanilang mga seafoods, ang tawag sa lugar na to ay Barangay Divisoria. <laughs> Nice. Parang kapareho dun sa Divisoria dun sa Maynila na nagtitinda rin ng mga dry goods. Dito, meron ding Divisoria sa Kawayan. Which is, sabi nga, seafood, ah, capital ng Masbate itong Kawayan. Dahil dito sa isla, eh, marami tayo dito mga, ah, kalapit na isla na nandito na kung saan mayaman sila sa yamang dagat at lamang dagat. Yun, bumalik ng camera. <laughs> Yun, kaliwat kanan.
Mga kaigsuonan, testing lang
Wow. Huh?
sa imong singkwenta pesos all around
So, eto pong parang seafoods dito, hi-, hindi ito araw-araw may nagtitinda dito, kundi every Sunday lang sila nakapesto dito para magtinda.
Dunay uban diha mga kaigsuonan nga gikan molingkod inigtindog di na halos makatindog.
And dapat kapag pupunta kayo dito, maaga, mga six A M, dahil maraming tao, marami na din mga pumupunta para mamili.
Ngano man perting sakita higala silang hawak mga igsoon. Suway ni imasahe lang kay kini ato higalang mga extract, mga duga sa kahoy, importante
Kasi kapag mga hapon-hapon kayo pumunta dito or mga alas diyes, eh, wala kayong maabutan or kaunti na lang yung maabutan nyo.
mga igsoon. Mga
So napakahaba mula doon sa dulo papunta dito sa unahan ko, eh, meron pa pong mga nagtitinda ng mga murang seafoods. Yan. Oo, iba't ibang klaseng seafood. So kompleto ano, no, pagpunta mo dito, bili ka na lang ng isda. Tapos dito may mga sahog na. Yan oh, may mga kamatis, sibuyas, sili. No?
Kompleto na.
Yan oh.
Wow! Ayan yung ano, yung dagat dito sa Kawayan, papakita ko sa inyo guys. So, yan yung Naro Island. So, tapos di ko na alam kung anong parte yon dito.
J M Nga Vlogs.
Opo, shout out. <laughs>
Shout out naman kay Kuya G M, yung aming produkto, Kuya G M.
Nano po ang inyo ginabaligya?
Andito po kami, may
<laughs>
Wala may mga
mamsa kami, Kuya G M.
Wow, grabe na yung baligya. Tagpira po ang kilo siniho na halaba?
two hundred, Kuya
two hundred po.
two hundred.
G M.
Opo.
May mamsa.
Ay, grabe. Tapos mo, mga fresh gayud. Sa din pa po ini nakuha ng mga isda? Dili lang?
Sa isla po, sa naron sa Chico Island.
San? At Chico Kadnaro, ay grabe. Damo talaga isda dyan. Ini po ano, two hundred ang kilo?
Opo.
Wow. Ini po, siya, ma'am. Pira man po ini?
one eighty po.
one eighty. Pwede.
G G Galunggong.
Kadag, kadagko man siya na galunggong.
Press na press.
<laughs> Oh?
Ali po yung nasa Corpus.
Ay, corpus pa.
Press na press talaga.
Oo, press na press.
Kasi fresh ni Kuya J M.
<laughs> May tawad pa ano, pamagbakal.
Alagang Downy.
Opo, meron pa.
Oh, grabe galunggong oh. Ang tataba.
Di talaga maano.
So, ito, two hundred. Nice. Sige po.
Wala silang magagawa kay Kuya G M.
<laughs>
J M Vlog, suportahan natin yan.
Yeah. <laughs> Ito naman po, seafoods. Wow.
Nya, di, di man kamahog.
Yan. Grabe, ang dami no. May mga scallops, tsaka maliliit na shrimp.
Scallop, sir.
Opo. Pira pong kilo sa scallop?
one fifty lang.
one fifty. Pwede pa. Bagong huli. <laughs> Fresh na fresh. So dito guys, eh, pwede ho kayo ditong tumawad dito sa mga nagtitinda ng mga seafoods dito sa Barangay Divisoria. So talagang fresh na fresh ang mga tinitinda dito. Talagang makikita mo naman sa texture nila, sa itsura, na talagang magandang klase. Siguro nandito na siguro lahat ng food. Simula sa mga seaweed, mga seashell, at ibang-ibang klaseng isda. Yan, oh, buhay pa nga yung crab, oh. Buhay pa. Talagang fresh na fresh. Itong mga pusit, mm, yung mga shells.
Pila diri ga?
Mm, ayun, gumagalaw pa, oh. <laughs> Buhay na buhay pa. Seaweed. Thank you. <laughs> Wow.
So yun guys, pinakita ko naman na sa inyo yung makikita natin dito sa Barangay Divisoria sa Kawayan, Masbate, kung saan, oo, mga sariwa talaga yung isda at mga mura, at makikita nga natin na mga buhay pa.
Iba't ibang klase ng ano, isda. No.
Kaya sa mga nanonood dyan na, nag, na nagbabalak na makabili ng seafoods na mura dito sa Masbate, ito yung isa nyo sa mga dapat puntahan, ang munisipalidad ng Kawayan sa probinsya ng Masbate.
Isda at gulay.
Every Sunday lang ito, kailangan umaga, nandito na kayo mga around six A M para marami pa kayo mapagpilian. Dahil mga bandang alas diyes, eh, unti-unting paubos yung mga tinitinda dito at baka mawalan kayo at baka, at baka, uh, wala kayong maabutan. Oh, actually meron pa naman mga mamaya bandang hapon, kaso konti na lang yung mapagpipilian nyo. So mas maaga, mas maganda. Shoutout din pala kay sa kasama ko, Robertson T V.
Robertson T V.
So yan. Thank you so much guys for watching. Peace.
Bagong lugar, bawat kwento ay totoo. Larga na, ikot sa mundo. Sama ka, sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.